Kung ano po ang opinion nyo kaugnay sa panukala ni Senator Cayetano na suspindihin na lang muna itong K-12, sir.
Yes, sir. Sa ngayon po, wala pa namang panukala. No? Ni-raise lang ni Senator Cayetano yung issue na yan, ano, doon sa budget deliberation. Ano po, no? So, pero maganda sana kung nakapag-file na. No? Nung, kasi, alam mo, Sir Jigo, ano to eh, no? Legislation. So, kung kailangan natin i-suspend yan, eh, we have to amend the existing law, the K-12 law. But so far, wala pa po. No? Pero syempre, welcome na, of course, no, we welcome namin, ano, itong idea. No? Sa ngayon, pwede ko sabihin, idea pa lang to eh, no? This is very much welcome, no? Kasi syempre, nakita naman natin, ano, yung sabi niya, parang mamili tayo, di ba? Buhusan natin ito ng pondo o itigil na lang natin, no? Eh, that's extremes, no? Yung choices na yan. Pero tama yan, ano? Well, ang ibig ko sabihin, ano, kung bigo tayo, eh bakit natin ipagpipilitan, no? At it would only worsen, ano, the situation of our public schools, no po. So, pero kung bubuhusan ng pondo yan, kasi that's the challenge, eh. I think that is a challenge, you know, from the good senator, ano po, pero yun nga po, no, sabi natin, ano, kapag ka talagang ginawan ng paraan, ano, kasi nakikita naman natin yan, not necessarily naman ngayon, ano, ngayong 2023, bubuhusan natin ng pondo, baka naman mahirapan, ano, pero pwede rin, no, kung talaga meron political will yung gobyerno natin, ano po, no. Pero sana makita natin yung direction, saan ba papunta, no, yung <laughs> fiscal policy, halimbawa, no, ng gobyerno in terms of education, ano. O kaya kung talagang hindi, kung talagang nandyan lang yan, pero hindi naman natin binibigyan ng pansin, ng importansya, eh, might as well, tama nga, no? Eh, itigil na lang natin ito, no? Medyo, ano lang to, no? Medyo, syempre, may mga technical and then even logistical issues po dito, no? Dahil, syempre, anong gagawin natin doon sa mga incoming grade 11 supposedly, no, by next school year, if ever, no, na ito ay yung mga ganong question ng detalye, eh, kinakailangan talaga mapag-usapan din.